Magandang umaga po. Ako po si Jomalyn mula po sa The Manila Collegian. Kasalukuyan po akong news correspondent ng The Manila Collegian.
Ako si Fides. Hello, Jo. Ako ngayon ang spokesperson ng Kapatid. Ito ay isang support organization ng mga pamilya at kaibigan ng mga political prisoners.
Yan. Para po sa unang tanong, maaari niyo po bang ikwento sa amin ang inyong kalagayan, ang inyong educational status bago po maganap ang martial law?
Actually, nung bago maganap ang martial law, that was September 21, 1972, nasa high school ako, fourth year ako noon sa Maryknoll. Naging active na ako eh noong high school. Sumapi ako sa Samahang Demokratikong Kabataan, SDK. So, yung mga years na yon, hindi naman ako bago eh, no?
Yan po. Nung pumasok na po kayo sa The Collegian, tama po ba? Nung nag-UP na po kayo, ano na po yung naging kalagayan o pamamalakad ng The Collegian sa ilalim po ng batas militar?
Actually, nung freshman pa lang ako, no, which ang inisip ko lang, it could have been unusual, no, during that time kasi upon the declaration of martial law, lahat ng mga organizations, particularly sa students, lahat nito were ordered disbanded. Merong mga nilabas na presidential decree si Marcos, kaya kahit mula nung high school, yung transition ko papasok ng UP, kuno siya, no, highly restrained yung buong political climate. Pero ngayon, dahil naging editor ako dun sa student high school paper namin, tapos naging active na rin ako dun sa dala ng political ferment noong panahon na yan, nag-apply ako sa Collegian. And I would think, ano, if the history of martial law would be written for those initial years of martial law, very interesting siya. Kasi kahit walang student council, bakit hinayaan na buksan ang Collegian? We had to practice siguro some kind of self-censorship. Pero ngayon, dahil Mulat na ako noon, meron akong ginawang articles, no? Mula nung panahon noong 1973, tapos napalitan na ng nina Manny Esguerra, tapos si Diwa Guinigundo, yung former Central Bank Governor. I think deputy si Diwa eh. May mga sinulat akong mga articles na from time to time, merong lalabas na information na, uy, huhulihin ka dahil meron kang sinulat. Halimbawa, nagkaroon ng Miss Universe. Tapos meron akong ginawang article na critical or siguro ironic, no? Tungkol dun sa event na yon. Ang ginawa kasi nila dyan, eh, no? Tinakpan nila yung mga squatter communities. Yung naglagay sila ng mga white wall, Good and Beautiful ni Imelda Marcos. Pero taliwas yan dun sa nangyayaring katotohanan. Sinarhan yung mga major newspapers, ang iniwan na lang yung mga mouthpieces ng Marcos government, gaya ng Daily Express. Kaya yung hindi makalabas na mga balita sa national newspapers, inumpisahan ngayon ng Collegian na ilabas.
Ayun po, ano po sa tingin niyo yung naging malaking ambag ng mga campus journalist para iwaksi po yung karahasan na dinulot po ng martial law noon?
Malaki. Kasi nga gaya ng nasabi ko na, eh, no, naiwan sa kabataan yung tungkulin, particularly sa UP, tinitingnan natin ang sarili natin, no, na hindi tayo ordinaryong estudyante kasi ang nagtutustos talaga sa atin ay ang mamamayan.
Ayun po, ano po yung mapapayo nyo para sa mga kasalukuyang campus journalist na kumakaharap po sa isa na namang Administrasyong Marcos?
Tell the truth. Kung ano nakikita mo, sabihin mo kung ano yon, ano ang katotohanan. Hindi naman yan talagang maitatago eh. Tapos I think, no, <clears throat> itong period na to, sabi ko, di ba, short walk to freedom. Itong period ngayon, <clears throat> yung generation namin, kasi interestingly, no, kahit dumating ako after martial law, yung earlier generation, yung mga aktibista, lalo na yung mga highly committed sa kanila, namundok. Tapos, <clears throat> tinaya nila yung buhay nila.